Morning, Connie. Uh, narito kami ni uh, Monica at R R sa U E Manila.
Morning!
At eto na, kanina pa gising at nakatayo ang ating mga estudyante. Pasensya na ha, kasi talaga nga, hinintay natin sila talaga nga makumpleto yung mga, yung mga binabalot nila kasi kanina mga donasyon.
Oo.
Donasyon ng kanilang mga dala at iba't ibang mga pagkain. Ito dala natin ang ating cart, Mon.
Correct. At ito mga kasama natin from grade school to high school ang mga ito. At kita mo naman kahit maliliit na mga bata talaga nagdala pa rin sila ng mga donations.
Okay, first row.
Ito naglalagay na sila sa ating cart. At uh, ang cute, di ba mga maliliit na bagets pero kahit simple things, tumutulong sila.
Ang dala ng ating mga estudyante rito, iba't iba, mga, mga damit at uh, kanilang mga <laughs> sarili mga damit na, na, na kanilang ibinibigay, mga pagkain, noodles, delata, syempre.
Ay, ang cute. Oo.
Very good, thank you, good job. Apir, high five, high five, good job.
Ayan, aba.
Yun, okay.
At ang aga nagising nito mga to ha para sa atin.
Oo, ayan, so, oh, next row naman ha, next row naman.
Thank you.
Sa kabilang uh, bahagi naman ng U E Manila, mga kapuso, ay ang ating mga high school students na na do-donate naman ng kanilang uh, mga binili, mga bagong mga underwear.
Tuloy-tuloy tayo dyan.
Apparently, apparently, ang uh, talagang kailangan talaga pagdating sa i-donate na damit, pagdating dun sa underwear, mga bagong-bago. Pakita natin, ayan.
Ayun, tulad nito, pakita lang natin yung isa kasi alam mo, gusto ko lang sabihin na sa ating mga kapuso, sa G M A Kapuso Foundation, anim daw na sako ng mga used underwear ang nasasayang every day. So, mali kasi po yung uh, nagdo-donate tayo ng used. So, we advise, uh, sana nga po mga bago, tulad nitong hawak natin, di ba? This is very useful.
Oo.
At kailangan na kailangan talaga ng mga biktima ng Yolanda. There you go.
Okay, maraming salamat. Good job, guys. Good job.
I love it.
Ngayon naman, Monica,
Oo. Let's go inside kasi alam mo, isa sa mga nakita natin nga maganda dito sa uh, U E Manila, meron silang sariling campaign ng pagtulong. Ito nga yung tinatawag nila na Oplan Damayan. Yun yung tawag nila.
Oplan Damayan. Ang ating mga college students naman mula sa iba't ibang mga kolehiyo, colleges at organizations dito sa U E Manila ay uh, simula nung Sabado.
Oo.
Simula nung Sabado ay nag-umpisa uh, na mag, uh, magkumalap, mangalap ng mga donasyon at uh, iba't ibang klase. Ito nakikita natin. Delata, noodles na madaling kainin, mga kapuso, yan ang hiningi natin, di ba lagi? Noodles na madaling ilutuin at kainin at ma mabilis magpabigat ng, uh, ng, uh, ng tiyan, di ba, makapagpabusog sa mga kapuso natin.
Correct.
Meron din tayo nakikita mga tubig. Kailangan po natin ng tubig.
Correct. And, uh,
Ang tubig na, na, na kailangan po nga mag, makapagbigay ng energy, di ba?
oo. At ito kasama natin yung isa sa mga directors nila, si uh, Sir Direct, oh, si Director Rogelio Espiritu.
At ma-dehydrate.
Sir, kailan po kayo nag-start?
Yung tumama ang Super Typhoon yung November eight, nagsimula kagad kami na November nine. Unang araw pa lang, nagdatingan na yung tulong bilang bahagi ng U E, Oplan Damayan. Yun ang mandato namin at bahagi ng kultura ng mga U E Warriors ay ang pagtulong sa kapwa.
Oo, paano Niyo po na-convince yung mga estudyante niyo sumali?
Ah, seven to seven kami, kung saan loob silang pumupunta rito. So seven to seven, la, kapag wala silang klase, pupunta sila dito. Sa halip na pumunta kung saang lugar, dito na sila nag-google ng mga oras nila. Nang sa ganun, makapag-repack sila. Yung iba naman, nagdadala dito ng mga goodies, ng mga extras nila. Kaya kung makikita nyo, day seven na kami ngayon, pero yan ay bahagi lamang ng tuloy-tuloy na programa namin.
Oo. Talagang nakakatuwa.
Tingin namin, uh, aabutin kami ng buwan o maaari kung kailangan taon gagawin ng U E Warriors to.
Okay po, maraming salamat po.
That's very good, sir. Thank you so much, sir.
So, eto, tuloy-tuloy pa rin ang ating kasama si Arn Arn. Ayan, meron pa rin mga crackers, ito, tubig. Sabi nga naman ni, sabi nga rin ni Igan, ito, ah, kay, ang tubig, kailangan talaga natin ng tubig para ma-rehydrate ang mga, mga, ang mga kapuso natin at uh, makakapagpatawid pa ng uh, mas mahabang mga panahon ang mga, sa mga kapuso natin ng tubig.
Ang dami. Correct. Alright, ano, nakikitulong ka rin.
Siyempre, Tony Beth, Monica, ang relief goods na makakalap dito ay didiretso sa Kapuso Foundation. At maraming salamat po sa mga taga-U E Manila para sa bayanihan sa eskwelahan. Back to
Yeah!
Yay! Good job,
studio!
Go, U E!
guys!
Okay, patuloy pa po ang ating uh, panghingi ng, ng donasyon. Telethon po, nine nine one, one nine five zero. Dito po, bayaran niyo po na ipadala ang inyong mga donasyon at ito po ay dadalhin po natin sa, sa ating uh, Kapuso Foundation para po ma madala na agad, agad, agad. Every second counts para po sa ating mga kapuso na nasalanta ng Yolanda. Kailangan po nila, gutom na gutom na po sila lahat. Imagine niyo po, pitong araw na po. Pampitong araw na po sila po ay walang tulog, walang kain, namatayan pa.
Simple things talaga can help. Alright, mula muna po dito. Balik tayo sa studio.